Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Joint Military Drill ng Philippine at US Marine Corps Forces Pacific nagpapalakas ng seguridad sa WPS.
Lisensya ng driver na nambugbog ng bus driver sa Cavite suspendido.
6.1 million pesos na halaga ng hinihinalang cocaine natagpuan ng mangingisda sa karagatang sakop ng Puerto Princesa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinalakas ng Coast Guard District Palawan ang presensya nito sa karagatang sakop ng Balabac, Palawan matapos ang Visit, Board, Search and Seizure o VBSS operation nitong October 18. Bahagi ito ng Maritime Aviation Support Activity 2025, Joint Military Drill ng Philippine Marine Corps at US Marine Corps Forces Pacific. Target ng operasyon ang pagpigil sa anumang banta ng pananalakay at iligal na aktibidad sa karagatan. Katuwang ang 65th Force Recon Group ng Philippine Navy, ang Coast Guard Special Operations Group Palawan ay nagkaroon ng mas pinatibay na operasyon upang tiyakin ang kontrol at seguridad ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Suspendido ng 90 araw ang lisensya ng pick-up driver na nakuhanan ng video na binubugbog ang nakatatandang driver ng bus sa Silang, Cavite. Ayon sa ulat ng Silang Municipal Police Station, nagkasalpukan ng Toyota Hilux na minamaneho ni Arnie Jose Montes at ang pampasaherong bus sa bahagi ng Aguinaldo Highway patungong Tagaytay na nauwi sa mainit na pagtatalo hanggang sa magkapisikalan ang dalawang driver. Naglabas na rin ng show cause order ang Land Transportation Office o LTO para magpaliwanag sa kinasasangkutan nitong road rage incident. Posible siyang makasuhan ng reckless driving at makansela ang kanyang lisensya. Giit ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez, walang puwang sa kalsada ang mga abusadong driver.
Naalerto ang Puerto Princesa City matapos iulat ng isang mangingisda ang natagpuang pakete ng hinihinalang cocaine sa dagat ng Barangay Bagong Bayan kamakailan. Walang pag-aalinlangan, isinuko niya ito sa mga otoridad. Doon nadiskubre ang 1.15 kilos ng cocaine na nagkakahalaga ng 6.1 million pesos, balot sa itim na plastic na may label na 3B Bugatti. Matatandaang sunod-sunod na ang mga nakumpiskang cocaine sa parehong lalawigan noong October 6 na tinatayang may halagang 56 million pesos at October 11 na 244 million pesos naman. Ngayon, puspusan ang Maritime Patrol ng PPCPO, PDEA, Navy at Coast Guard laban sa pagpasok ng iligal na droga sa Palawan.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.